Yo, what's up mga kuys? For today's video, ako'y pauwi na sa Naic galing sa trabaho. Ito na mga kuys, sitwasyon ngayon sa bus. Ayun oh. Ayan, oh, tayuan na. Ayan, oh, di ba? Ayan, oh. Ganun ang mga, ano kuys, yung pagpunuan. Ayan na, tulog na. Tulog na ako mga kuys, nantok na. Ganun po kuys, pag galing sa trabaho tapos punuan, anak ko po. Tapos malayo ang uwian mo. Tapos ganito ang sitwasyon, sobrang pagod. Ayan na, pantok-antok na ako mga kuys. Ayan mga kuys. Simula Bacoor hanggang Naic yan mga kuys. Yan mga kuys, oh. Yan, oh. Hawak, hawak kamay, hawak, hawak ko sa, yung may hawak ka sa taas mga kuys. Pag di ka maghawak dyan, sigurado bagsak ka. Ayan mga kuys. Ano? Mga kuys, oh. Sobrang punuan yan mga kuys. Ayan sa likod ko mga kuys, oh. Hawak din siya, oh. Tingin-tingin sa camera ko mga kuys, oh. <laughs> Tingin-tingin siya mga kuys. Ayan mga kuys. Ya, oh. Antok-antok na mga kuys, oh. Yan. Na. Gulat mga kuys, pag biglang bumapreno, subsob ang abutin mo pag di ka humawak. Galing ako sa ano yan mga kuys, eh, trabaho. Yung sa likod ko mga kuys, yan. Nandiyan si commander ko dyan sa likod. Ayan ko sa likod ko. Ayan, tingnan mo mga kuys. Ayan, oh. Antok na mga kuys. Kawawa talaga mga kuys. Sino nakano dyan nakasubok ng ganito na galing ka sa lalo parte Manila mga kuys, tapos uwi mo dito sa Bacoor, sa parte Cavite, napakalayo, lalo pag traffic. Ayan, oh. <laughs> Basta kuys, napakainit pa. Kasi siksikan, tapos init pa sa araw. Umalis ako niyan kuys, mga alas 4 ng hapon. Tingnan mo mga kuys, yung anong oras tayo makakarating sa bahay. Sa bahay, sa ano, sa Naic. Anong oras tayo makakaupo. Yan. Ano. Nakakapagod kayo mga kuys, tayo anong tayo. Kasi mga kuys, kanina, may nakaupo kami, eh, kaya may mga matanda naman na sumakay. Siyempre, mga matanda, di, paupuin natin. Kaysa silang tumayo, kawawa naman. Yan. Mga kuys, oh.
Pinapawisan ng kilikili mga koys. <laughs> Pagod na pagod mga koys. <laughs> Ayan, silip ang aking asawa nasa likod mga koys. Tayo din ang asawa ko koys. Ayan, oo, oo, oo. <laughs> Tayo rin siya. O, di ba? Kasi mga koys, kung di naman tayo PWD, kahit babae pa yan mga koys, pag di naman PWD o kaya matanda na, eh, kailangan din tumayo. Pero kung buntis yan o kaya PWD, kaya matanda, paupuin natin. Eh, katulad natin na maano pa naman, malakas sa mga ating katawan, magtiis tayo. Magantay tayo kung kailan tayo makakaupo. Yan, pasayaw-sayaw na ako mga koys. Yan, oh. <laughs> Yung asawa ko mga koys, sa likod. <laughs> Mahirap yung mga koys. Lalo pag malayo ang uwian mo, tapos tayo. Wala na kasing virus ngayon koys. Kasi dati nung ano, nagkaroon pa ng virus, anak ko, bawat isang upuan, isa lang nakaupo dyan. Tapos walang nakatayo. <coughs> Pasensya na kayo koys, kasi ubo ako koys. Try ko lang mag voice over mga koys kasi ang lakas ng tugtog niya mga koys, sounds. Tapos maglagay naman tayo ng sounds sa pag-edit natin. Ako! Next year may copyright na. Dami ko na mga copyright mga koys. Nung nakaraan pa, nung nag-uumpisa pa ako pagbablog, puro may mga sounds yun. Tapos, wala namang copyright. Ngayon lang naglabasan. Kaya ngayon, wala. Mas maigi na yung hindi tayo maglalagay ng sounds o kaya voice over na lang. Kasi, dami kong ano ngayon eh, minumute. Kaya tanggal ko yung mga sounds. Ayan o. Ang haba yung biyahe mga koys. Tiis.
Yan, oh. Ang init niya sa labas mga koys. Maganda pa yung bus mga koys kasi may ano pa sa kisame oh. May singawan pa oh. <laughs> Butas. <coughs> Ay, excuse me. Kumati ang lalamunan ko mga koys. Yan, oh. Yan, may pababa. May mabawasan sa likod. Oh, yan. Pero di pa rin tayo makakaupo kasi marami pa daw nakatayo sa likod. Kami bandang gitna. Yan, oh. Naghanap na masandalan. Asan is commander ko na wala ang aking commander. Siguro nakakaupo na. Yan, nakasandal ako guys. Yan na mga guys. Oh, nakasandal-sandal na ako. Medyo magaan na yung pakiramdam ko. Ayan, nakasandal na. Yan, anong oras na yan? Siguro mga alas 5 na yan mga guys. Hindi pa nakakaupo. Oh, tingnan mo, oh. Yan. Andiyan na si Mrs. pala sa gilid ko, nakakaupo na. Ayan na si Commander. Nakaupo na si Commander ko. <laughs> Ako na lang hindi pa. Wala, magtiis. Ayan mga koys, tingnan mo. Ayan, nauhaw na si Commander ko sa nakatayo. Ayan. Galing kasi kami nagpaano kasi, nagpa-injection ng rabies kasi nakagat ng pusa. Nung nakaraan naman, ako nagpa-injection dahil nakalmot ng pusa. Ngayon naman, siya ang nakagat ng pusa. Nako. Ay kaya nga pinapunta ko siya dito sa Bacoor. Galing pa siya ng Naic, pinapunta ko para ma-injeksyonan siya ng rabies. Ay nakagat ng pusa. Eh, ako naman eh, nakalmot. Nako, gastos na yan. Delikado pala ko may mga alaga ka sa bahay. Kaya ayaw ko talaga ng ano, aso at saka pusa. Eh, yung anak ko kasi mahilig sa pusa eh. Umiiyak naman pag ano ko, tinatapon ko sana. Eh, ililigaw ko sana sa labasan. Umiiyak naman yung anak ko, yung panganay. Sabi ko, wala. Ano na pa, bakunahan na lang tayo, bakunahan ko na lang yung ano, mga pusa. Kasi delikado eh. Ayun na mga koys, oh. Tiis pa rin ako mga koys sa pagtatayo. Ayan, oh. <laughs> Nagsasalita ako dyan mga koys, kaso lang, tinatanggal ko na yung boses ko kasi copyright naman, ang lakas ng tugtog.
Kaya tiis muna tayo mga koys. Tayo pa rin tayo. Ayan na. Ay, shout out ko pala ang aking mga kaibigan dyan sa Team Gapangan, saka sa Team Loyal. Shout out kay Harry Clint Artwork Channel. Ayan, kay Chrissy Viking Girl. Ayan mga koys. Oh, ayan, nakaupo na. Ayan o. Medyo nakakaupo na. <laughs> Ah, di pala. Akala ko nakakaupo na ako niyan. Nakadungaw lang pala ako, nakadungaw. Ayan, shout out sa Team Gapangan, kay Getting Lost with Jess, Lovely USA, Kapitan Gamay. Lahat-lahat ng team ko sa Team Gapangan, kay Dis Yunes, Jonas Sanchez, Yuna Ponce. Yan. Shout out sa inyo, Kapitan Gamay, Madi Musel. Maraming salamat sa inyo sa Ila Ching, Ayan Binjor. Ayan, shout out sa inyo. Ayan, maraming salamat sa support kay Maria Fatima Dacolio. Ayan, shout out sa iyo. Sa Team Loyal, ayan, Kabagsik, shout out sa iyo. Maraming salamat sa support. Lahat-lahat, lahat-lahat. Napakarami naming member namin sa Team Gapangan. Tsaka sa mga kaibigan ko pala sa Facebook, shout out sa inyo. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Ano yun, di ba? <laughs> Nagaya ko lang yun eh. Ayun mga kuys, nakakaupo na pala ako. Ayan o, katabi ko na ang aking commander sa wakas. O, anong oras na? Alas 6 na yan. Umalis kami sa Bacoor eh, alas 4. Ayan, alas 6 na yan. Ay, ito, ito sa kabila si commander ko. <laughs> Iba pala yung katabi ko. <laughs> Nasa kabilang upuan pala yung commander ko. Ayan yung, iba pala yung katabi ko din sa ano, upuan ko, iba. Kala ko si commander ko nakatabi ko eh. Ayan o. Ayan mga kuys. O yan, solo ko na. Ayun, katabi ko na si commander ko. Ayan o. Sa wakas, magkatabi na kami. Pero sa Naic na. Ano na yan? Nasa 6:30 na yan. O, biruin mo yung mga kuys. O, anong oras kami umalis sa Bacoor? Alas 4. Ngayon, 6:30 na yan ng gabi. Ayan mga kuys, o. Ayan mga kuys, diba? Ganun kahirap pag ano, uwi ka ng malayo. Ayan, o. Kasi bintana na kami kaysa kakaupo. Ang sakit na ng ano ko dyan, binti. Shout out pala sa aking mga kuys, mga solid viewers. Mga silent viewers, maraming salamat sa support. Shout out sa aking mga kaibigan dyan sa Monkayo, Davao. Kaibigan namin ni Kapitan Gamay. Yan, Kapitan Gamay, ay, shout out sa'yo. Kaibigan namin dyan sa Monkayo, Davao. Ayan. Yan, maraming salamat mga kuys. Kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, please subscribe and click the notification bell. Yan, kung bago lang kayo, yan, click nyo yan. Tapos mag-comment lang sa baba. Bye-bye na mga kuys. Ano, nagsasalita pa pala ako dyan, oh, hindi na marinig. <laughs>